Ito po, Idol Raffy, na aksidente po siya sa oras po ng kanyang trabaho. Um, naputulan po siya ng daliri.
Yan ang sinasabi ko. Kaya nga gumagawa tayo ng mga inspection. Eh, kung maalaala nyo po at matatandaan nyo po, recently, sunod-sunod pong ginagawa ko inspection sa mga factory.
Yes po.
Tinitingnan ko po ang sitwasyon ng mga worker at yung mga makina na ino-operate nila kung well-maintained ba.
Tama, sir. Opo.
Tapos ang sisisihin pa yung worker na uh, hindi maagap o hindi alerto, kaya naputol ang daliri, et cetera.
Opo.
Magandang hapon po, Sir Jerry.
Jet.
Magandang hapon din po, sir.
Saan po kayo nagtatrabaho, Sir Jerry?
Sa ano po, sa Parañaque po.
Anong kumpanya po?
Airspeed po, pero under po ako ng agency na Karis po.
Okay. Ano nangyari po sa kamay nyo?
Ano po, pinakyat po kasi ako dun sa ano, sa for, ano, may paletang forklift. Opo, tapos ano, ginanon po, tapos hindi, hindi, hindi po nakita ng ano, operator.
Forklift, okay.
Kasi masyado po kasi mabilis yun eh. Tapos yung ito po, nakaganon po kasi ako. Tapos may kisame po na bakal dun na ano po, napipipot. Pagka ganon ko po, durog po yung tatlong ano, tatlong, opo.
Tatlong daliri. Oh.
Tapos po ano, dinala po ako sa hospital po nun. Bago po ako dalhin, ano po, umabot pa po ng ano, twenty minutes.
Okay.
Tapos dinala po ako dun sa ano, Premier Center po sa may Parañaque. Dinala po ako sa orthopedic. Kasi nga po, ang laki po ng ano, ng, ng gagastusin po dun pag dun po ako na, pero one hundred K po. Kaya po, dun na lang po ako inano sa ano, orthopedic.
Pero na-opera na po kayo?
Opo. Tapos ano po, hindi na po kasi kinaya ng ano ko po, ng dito yung pinky po, na ano, na pinutol na lang po.
Yung
Oh, man.
Kasi po sobrang durog po.
Okay, okay, okay.
Tapos po ano,
Yun. Yan ang sinasabi ko. Proper gear ang sinusuot. And then siguro dapat well-maintained yung forklift. At siyempre yung mga operator dapat nagtatrabaho sa tamang oras, hindi nagsusobrang oras. Kung minsan pagpagod, wala na, naging pabaya na or hindi na human error kung tawagin, hindi na nagiging focus sa kanilang trabaho, et cetera. Wala pong binigay na ayuda yung kumpanya, tulong sa inyo?
Wala pa po.
wala po kahit po piso.
Yung agency po o yung company? Yung
Yung company po, pero po yung agency po, nagbigay po sila ng ano, ng thirty K para po sa bakal po. Kung di ko po sila pipilitin, di po sila magbibigay. Kasi pagtapos, kasi po, yung doktor kasi need na po daw talaga bayaran. Tapos pinakiusap ako na ng doktor na ano, pwede po.
anong mga kailangan mo ngayon, sir?
Yung kailangan ko po, yung ano po talaga, yung ginagamit po talaga dito. Nagbigay po ako sa kanila ng reseta pero hindi po talaga nila inaano.
Magkano po yung sa reseta?
Hindi ko rin po alam kasi nilagay lang po ng ano dun eh, doktor po yung mga kailanganin ko eh. Sabi ko nga po sa kanila, kahit kayo na po bumili, para lang magaling, ano lang to, gumaling lang to.
Sa agency niyo po binigay yung reseta.
Opo, tapos sabi nila, ibinigay na daw, ibinigay na daw sa ano, sa company. Pero parang ano po, parang napapansin ko po na ano, na Parang
Ano, ano ba itong Airspeed Philippines? Anong kumpanya ito? Anong klaseng kumpanya?
ano po, ah, ano po sila, nagpapadala po sila ng mga cargo.
A cargo forwarder, parang gano'n.
Opo, parang ganun po.
Ah, tapos sabi mo may mga forklift dahil kinakarga yung mga container, mga ganon.
Opo, yung ano po, yung mga cargo na mabibigat po. Pero po pinasakay po kasi ako dun eh.
Bigat. Si Miss Jerry's Cañedo, yung Information Officer, Employees Compensation Commission, E C C. Magandang hapon po, Ma'am Cañedo.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Ma'am, ano po maitutulong niyo sa kanya? Kawawa naman, ito pong kumpanya niya, yung Airspeed at uh, yung agency, uh, nagbigay lang ng thirty thousand, tapos wala na. Ngayon, marami siya mga pangangailangan, gamutan, et cetera. Ano pong pwede maitulong ng E C C?
Ah, yes po, opo. Um, lingid naman po sa kaalaman ng iba po, ang Employees Compensation Commission po ay attached uh, agency po ng Department of Labor and Employment. So meron kami tinatawag na Employee Compensation Program. Sa programa pong yun, nagbibigay ang ah, E C C sa ilalim ng Employees Compensation Program ng benefits sa mga workers, sa mga empleyado na nagkasakit, na aksidente o namatay ng dahil sa trabaho po. Sa kaso po ni Sir na ah, yung sa forklift, tama po ba?
Opo.
Pwede po siyang mag-avail ng E C benefit po. So yung proseso nun, sir, ay kailangan nila mag-file sa S S S ng E C claim po para ma-avail nila yung mga benefits na ino-offer nila.
Eh, paano kung may S S S ka ba?
Opo.
Okay, sige. Magpal sa mga magkano po ma-expect niya makuha? Isang daliri na putol sa kanya,
Po.
Opo. Bali, opo.
magkano po makuha niya?
Yes po. May table po kasi kami na sinusunod, Sir Raffy. So doon po makikita kung ilang buwan yung ah, pwede niya makuha depende sa naputol na parte niya, na katawan niya po. So ang mag-determine po ng computation and amount po ay si S S S.
S S S.
Since sa kanila po, opo, sa kanila po ipafile yung E C benefit po.
O sige po. Sasamahan po muna namin siya sa S S S and then after sa S S S, then diretso po kami sa inyo. Ano po? Tama?
Opo, para dun sa karag-, mga karagdagang benepisyo po na pwedeng ibigay ni E C C. Pero yung unang proseso po namin, sir, ay, ah, kailangan niya mag-file ng E C claim kay S S S. Once approved po, ah, si S S S din po ang mag-release ng E C benefit. Then kapag approved po siya, meron siya makukuha cash assistance, saka yung sa rehabilitation services namin. Kung kailangan niya ng prosthesis po, libre po namin ibibigay po yun. Or therapy sessions po kailangan po.
Ayun.
So may mga ganong services po si E C C.
Sige po, sige po. Sige po. So pupunta po kami dyan sa inyo para makipag-usap, para ma- mabigyan siya ng guidance.
Yes. Yes po, para mabigyan siya.
Sige. Salamat po, ma'am, ha.
Yes po. Okay.
Sir, masisingil mo ito. Dadaan tayo sa Bureau of Customs. Kasi lahat ito mga forwarding company o cargo company, kung ano pa man tawag dito sa mga kumpanyang ito, kailangan nilang dumaan sa Bureau of Customs, kumukuha ng permit at kung ano pa man yan, lisensya, eh, kahit obligahin ng Bureau of Customs na bayaran ka. Sasama namin kayo doon sa Bureau of Customs. Makakasingil po kayo doon sa kumpanya.
dito sa Airspeed and then makakasingil din po kayo sa E C C. Okay?
Opo.
And then magbibigay po ako ng konting tulong din sa inyo ngayon para meron ho kayong pang araw-araw na ano. Ilang araw na po kayo walang trabaho?
Ano po kasi, binigay po kasi sa akin ng doktor ninety days po. Kasi, tapos po ano, wala pong sick leave po na binibigay sa akin.
ninety days.
Tapos yung binibigay ko po sa kanilang resibo, hindi pa, di ko pa po nakiklaim. Kasi nga po ano, wala talaga.
Okay. So ninety days na po kayo walang trabaho.
Wala po.
Sige po sir, magbibigay ako ng konting tulong ngayon sa inyo and then yung customs po, obligahin yung kumpanya na bayaran kayo, yung nararapat na bayad sa inyo, and then pupunta sa S S S, then pupunta tayo doon sa E C C. Okay? Ginagarantiya ko sa inyo sir na makakasingil kayo rito. Okay. Magkano bang kinikita nyo sa kada buwan sa trabaho nyo?
Ano na lang po, siguro po mga twelve K na lang po kasi binabawa, binawasan po nila yung araw eh. Bali kada ano po, kada linggo, five days na lang po kami pumapasok.
Hindi, five days naman talaga dapat eh. Ang minimum ngayon is hindi lang twelve thousand.
Opo.
six hundred forty-five po. Attorney Vincent Maronilla, spokesperson ng Bureau of Customs. Magandang hapon po, Sir Vincent. Attorney.
Magandang hapon po, Senator, at magandang hapon po sa lahat ng nanonood sa nakikinig sa program.
Attorney, gusto namin ilapit sa inyo itong problema ng isang manggagawa, si Jeremy eh, Bidor. Siya po ay naputulan daliri while working doon po sa kumpanyang Airspeed Philippines Incorporated. Alam niyo pong pangalan nito? Pamilya po kayo dito sa Airspeed Philippines Incorporated?
Mukha pong uh, nagtatransact yan sa Bureau of Customs, uh, Senator. No? Mukha may customs accreditation po yan. At uh, pag, apo, pag ganun po, may mga corresponding responsibility din po sila sa
Okay, good. Good. Sasamahan po namin sa inyong tanggapan, sir, para obligahin itong kumpanyang ito na tulungan itong si Kuya dahil ayaw pong pansinin at uh, ayaw pong magbigay ng tulong, naputulan po ng daliri at kailangan po may mga resibo siya para sa mga gamutan at kung ano na pang mga kailangan na nireseta ng doktor, ayaw pong tumulong itong Airspeed. So sa pamagitan po ninyo sa Bureau of Customs, baka pwede niyo po obligahin itong kumpanyang ito, sir.
Apo, Senator, issue po natin ng subpoena yan. Ipapatawag natin para sa isang investigasyon po.
See? Sabi ko sa'yo, ang bilis eh. Maraming maraming salamat po, Attorney Vincent Maronilla, spokesperson ng Bureau of Customs. Magandang hapon po, sir. Attorney.
Thank you very much po rin po, Senator. Magandang hapon po.
O, di ba, sir? Sabi sa iyo eh.
Thank you po.
O, mababayaran ka na lahat ng gamot na kailangan mo, babayaran niya ng Airspeed. Tapos meron pa tayong S S S, meron pa tayong E C C, meron ka pa sa akin. Okay, punta ka kay Odette, akong bahala sa iyo. Okay? Sige, sir.
Ayan, Sir Jeremy, gaya po ng sinabi ni Idol Raffy, ito po yung ten thousand pesos na kanyang pinangako sa'yo para kahit papaano po meron kayong pang-cover sa mga gastusin nyo. At wag po kayong mag-alala, kami po ay nandito para samahan kayo sa E C C at sa Bureau of Customs para naman po sa additional na financial assistance na pwede nilang maitulong sa inyo as well as makapag-file din ng formal complaint dito sa iyong inirereklamo.
Ah, maraming pong salamat, Sir Raffy, dahil natugunan na po yung ano, yung complaint ko po na, na ito nga po nangyari sa akin. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Pagpalain po kayo ni Lord.
Okay, eto sir, tanggapin mo yung ten thousand pesos. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Thank you po. Maraming salamat. Idol Raffy, maraming maraming salamat po.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan.